Yung camera ko bumababa. Let's go! Woo! Wala talaga. Wala, wala na. <laughs> Kaya na umabot pa ako ng ano, one thirty. Nung nakalayo-layo na ako, mga siguro mga basta nakalayo na ako. Street na sa Tarusan, andun. Pagkatapos ng streetan nun, nagminor na ako mamaya, nagaputok-putok na yung motor ko. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Siguro yung problema dito kaya nagaputok-putok is yung ano ko, spark plug. Hindi na maganda kasi matagal na rin talaga. Siguro nagpapabili na ng bago. Whew. Kahit pala pag may humabol pala sa atin ng nanguha ng bata. <laughs> Ay. Tawag namin dun sa mga nanguha ng bata is mangganis. Hindi ko alam kung bakit yun yung tawag dun sa amin. Mangganis talaga yung tawag. Doon yung sa unahan guys. Maraming tumatambay, kumakain. May nagbibinta doon ng street food ata yun. Di ko pa kasi na-try tingnan eh. Siguro street food yun. Tapos dami ding nagja-jogging. Mga seven, ganun. Sarap din mag-ride sa gabi, no? Dati na-try ko na rin sa ano, galing kami sa sa motor show dyan sa ano ito, sa lutang ako ngayon ah. Wow. Nag-jogging sila oh. Ito yung tinutukoy ko guys, yan oh, sa unahan na to. May kainan dito. Oh, daming tumatambay guys. Mga ano. Yun. Ay, ano kaya yun? Hindi ko alam kung anong tinitinda nila. Parang hindi ata street food yun. Halo-halo ba yun? Hindi ko kasi nilapitan eh. Ang layo sa mga kabayan, no? Pero dinadayo talaga yun. So ayun guys, nasa bayan ako ng Brooke's Point. Ayun oh, may perya. Dami na namang tao. Wait lang, pahinga muna ako saglit. May Ferris wheel oh. Ayun, uwi na ako guys. Let's go!
Ito, maganda rin dito mag ano, picture picture. Lapit na ako sa boarding house guys. Ayan guys, papatayin ko na yung camera. Good night.